Good morning and good morning po. Good day sa inyo lahat ng mga master. Nandito na naman tayo sa kalsada. At nandito po tayo ngayon sa Antipolo mga master. Akyat tayo ng Marilake. And so pang ilang akyat na natin ito ngayong, ano na ngayong buwan. Grabe. Ngayon lang ulit ako nakakyat ng ganitong oras mga master Pati na naman o oh. Ang dami mga riders oh. Wow Imagine nyo hanggang doon, Pila Walang patid So ganito po karami ang umakyat dito sa Marilake kapag weekends Kaya naman eh Ito talaga ang ano Ang number one riding destination dito sa ano NCR napak isang umaakyat mga master kakiba ng mga ano na yan sa pagdami ng mga riders dito sa Marilake no ang hindi mabilang na ano aksidente lagi na naitatala every week ang dami dahil ang dami rin kasi mga ano dito mga mapangahas <laughs> mga mapangahas ng mga riders yung ano ginagawa nilang race track yung marilake no? yung mga riders na yung mga master sa kaalaman ng iba yung mga hindi pa nakakakit dito umakakit lang yan dito in the certain ano point lang ng marilake kung saan eh doon lang sila talaga nagtatambay doon lang sila lahat nag-iipon ipon tapos ang ginagawa nila doon sila nagpapabalik-balik yun, pabalik-balik lang sila doon ah uh, naglalaro sila sa mga kurbada doon, tapos nagpapa literal talaga nagpapasikat sa mga ano sa mga manunood at saka gusto kasi nilang ano eh makita yung sarili nilang napipicturan no? yun yun ang ano nila balik balik kahit na nga tanga na eh basta magpabalik balik lang eh yung mga ano yung mga rider na nagpa-practice magpasahid ng tuhod dito nila ginagawa yun yung tipong kahit na yung motor nakatayo basta kahit yung rider mahalaglag na sa upuan ng motor basta makapagpasa <laughs> maisawsaw lang nila yung tuhod nila sa simento masayang masaya na sila noon mga master Usually, ganyan ang ano, dito, ang scenarios no, yung mga rider dito. Mas naging ano ngayon, mas naging grabe itong mga panahon na to. So, yung mga naglalaro dito, magkakaklase na Sila-sila lang din, mga master sila sila lang din every week. Yan. Talagang parang ano na nila yan eh. Routine na nila yan every week. Sa dami ng mga disgrasya nakikita nyo na papanood nyo dito, huwag nyo na silang gayahin. <laughs> Huwag nyo nang gayahin yung mga nadidisgrasya. Alam nyo ba bakit nadidisgrasya yan? Kung baga malaki ang porsyento kung bakit nadidisgrasya yung mga yan. Dahil naglalaro dito sa Marilaki. Pihan dito ng disgrasya yung mga ganyan, no? overspeeding. Nakita nyo yun. <laughs> kung alam mo, nasa racetrack. Saka sa tagal ko na pong dito mga master. Mga dekada na rin tayong umakit dito. Halos lahat ng aksidente dito sa Marilake nasaksihan natin. Isa lang ang ano, iisa lang ang dahilan ng mga disgrasya dito. Overspeeding, no? Yun lang. Wala na pong iba mga master. Yan ang malaking porsyento ng ano dito ng disgrasya. Kaya ayun nga, kasama na 'yan sa pagdami ng ano ng riders, pagdami rin ng bilang ng aksidente rito sa Marilake kaya nga dumami vloggers dito eh. <laughs> Dati tayo lang ang nagbo-vlog dito eh. Ako lang mag-isa mga master ang nagbo-vlog ng ganyan yung mga road accidents dito noon. Ay imagine mo dumami na dahil yung napapanood nila yung vlog natin. Nakikita nila oh, taga lang nagkaroon ng opportunity. <laughs> Teka. Pwedeng gawing content 'yon ayon. Oh, di na content na. Hanggang sa tayo naman yung tumigil, di ba? nag tayo ng content. Pero ngayon, bumabalik tayo kasi nga, nag-enjoy pa rin tayo dito sa taas eh. Palipas ng oras. So ayan, samahan nyo ako yung mga master sa, ano, sa pag natin dito sa Marilaki. At ating tunghayan, ang mga kaganapan dito sa taas ngayong araw na ito. At sana po meron kayong matutunan dito sa napag-uusapan natin at mapapanood nyo dito sa ating ano sa ating vlog. So, basta ako payo ko dun sa mga grupo, yung mga yan, mga presidente ng mga grupo. Na kayo po pag, pag kayo mag-ride sa mga ano nyo, mga kagrupo nyo. Eh, i-seminar nyo muna yung mga kagrupo nyo na pag dito kayo sa Marilake mag-ride, eh. dapat chill ride lang kayo. No? Huwag yung hayaan na yung mga kagrupo nyo mga mote. Di ba? Kasi, alam ko naman ang purpose nyo kaya kayo umakyat dito, eh, para mag-enjoy lang. Eh. Hindi para umuwing maraming sugat. Huwag nyo nang gayahin yung mga umakyat dito na ang purpose eh, magpasikat at ano, at umuwing nakakahon kasi marami na pong ganyan dito mga master no so kita itakits na lang doon sa ano sa tambayan natin ako'y magmamadali na pakyat pero safe naman no? at dun na tayo magkakapis sa taas ayan mga master Nag nakapag ano na kami nakapagpainit na ng tiyan Ang daming ano dito ang hirap tumawid mga master ang daming riders nagwawala na yung mga rider oh. ayun o oh, nagwawala no? nakita nyo ba yun nagwawala ah, na okay. ah, oh, nagugupit lang ako ng kuko dito oh. ang <laughs> <laughs> Ay, ito, labas tuhod oh. Grabe, nakita nyo yung mga master, parang kumakarera. Oo. Oh. Ah, labas tuhod yun oh. <laughs> Grabe. Ang mga ginagawa nilang racetrack yung marilaki kahit na walang nagpipidyo ah. Ako nag-gupit lang ako ng buko. Alagang ano, sinasabi kasi nung iba yeah. Kaya raw marami naglalaro at dito kasi Marami nagbibidyo, nagpapasikat yeah. sila Ito hey, oh, master Talagang, yeah. yun talaga yung ginagawa nila Yan, kagaya niya no Naglalaro talaga sila Gusto nilang, ayun no Oo ginagawa tingnan nyo ha wala naman nagsasabi sa kanilang mag pagpapangking sila ng sagat sagat sila lang ang may gusto nyan yan na naman o oh. ito o yan o oh. oh. ayun o oh. hala oh, muntik na yun nakita nyo mga master muntik na, na tinan mo yung premium yan mamaya kapag yan kumalat tulungan na lang natin yan ano. Oh, hindi ako tutulong dyan Pag nalaglag yan sa bangin Bahala sila sa buhay nila Ginusto nila yan eh Wala tayong mga puso Hindi natin tinutulungan Eh pag tinutulungan natin namimihasa eh Pag tinutulungan namin mga master umulit ulit pa eh. Maganda yan kapag kumalat. Kaya na. Bahala na siya sa buhay niya. Kasi ginusto niya yan eh. na ulit. Inaulit. Eh, nasa sa kanya niya kung gusto niya pa umulit. Pero, di ba? Katisgrasya pa ng iba. Di ba? ba diba, bal? Oo. Isang nga pala si ano, post bal Pero mas maganda yung mas na parang ito content. Hahaha. <laughs> <laughs> papalik-palik ulit so, sige, eto, eto. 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 tong grupo ng mga kabataan o mga naka-scooter mga riders tatlo sila papalik-palik ewan ko kung anong mangyayari sa tatlong to pinipilit magpa side ang Alas malaglag na balsa ano eh, no? Alas malaglag na sa motor eh. Hindi pa rin sumasayad eh. <laughs> Ang kukulit ng mga bata na yun eh. hindi mean, na naman mga bata yun. Oh. Oh. Grabe na sige kain kung kain eh no eto na yung mga scooter yung mga scooter yung ito ayun na ala sige ay ako katapusan mo na oh. ay kira akita nyo muntik yun na banggay yun nasa harapan niyo. Balik-balik. ano ah, trip nila trip lang nila yan. O, balik-balik pa. Balik-balik. oh sige. <laughs> ah lupet na, no? mga master talagang ano racing talaga sila yan talagang ano yan ang ginagawa nila dito every weekend bakit dito para mag maglaro pag walang bantay walang pulis pero pag meron titigil yan kaso lang pag pag may checkpoint titigil lang yan pero lilipat lang sa ibang lugar tapos, balik na naman sa dati mga master Grabe, overtake sa kanan Overtake sila bilis Doon sa kanan Tapos pagdating doon sa taas Biglang titigil Kaya yun nasa likuran nila Nag-aalangan Bakit ba ting din dito mga master sa kurbada na to. Alam mo, diba? 'yung mga ginagawa nila, di ba? Alam mo master, meron ako meron ako nakikitang kakalat dito. Kung hindi Ko, Raider, tingin ko, Raider Raider o Aerox na blue Ang kulit e, eh. mali na pababalik-balik An? Diyan na premium. Oo anun na yung premium niya Award, may premium pa yan, Ang sa katawan. Wasak mga master. Balik. Pang ilang balik na yan? O, oh, yun na mga master Sabi na sa inyo eh. Kung hindi Aerox, Raider eh. Yung Raider. Nagatali na yung Raider. Eh, okay, balik pa, balik. Pang ilang balik niya na yan? Siguro Marami na, maraming balik na. Dami oh, niya ano, hindi lang siya pabalik-balik, eh pabalik-balik naman talaga siya. Tumasagal kasi sa mga nagtumoto. Kaya kanina pa rin yan. Kanina pa rin yung mga yung pabalik-balik. Balik-balik lang.

Ah! Ako, lari ka dyan. Hindi na. Ayun. Ayun, <laughs> mo. Kaya nga yun. Kaya na muna yun. Ayan, nandito tayo ngayon sa maluukan mga master. Ang dami rito mga riders. Grabe, ang dami, oh. Ang oh. Mga, eh. Tapos, yung mga rider dito, grabe sila magpaneho. Ang tutulin. Ang tutulin. nakakatakot ito na naman po syempre ginagawa na naman nilang racetrack yung ano ginagawa na naman nilang racetrack yung maralaki tinataya nila yung buhay nila para lang ano para lang mapansin pa yun kasi maraming mga tao dito eh no? kita yan simula rito sa gilid hanggang dun sa pinakataas mga master layo nyan ang dami kaya nagpapapansin nangyari dyan mga master biglang sumemplang dyan sa harapan ko palis na ako miyugir overshoot mukhang hindi naman racing no hindi racing mga master PWD ang tanong mga master hindi nag overshoot talaga siya. paano eh? Oo, oh, umalis na yung may kasalanan, oh. Ha? Umalis na yung may kasalanan. Tiyo. <laughs> uh, makdo. Nagmakdo din. Nagmakdo. Wala nang, ano, wala nang hawak sa manubela. Nagmakdo talaga. <laughs> Ayun pala yun. <laughs> nag, ano, nag... I-mostra mo nga anong ginawa ng rider. Sabi nung, ano, makdo. Sabi din niya, makdo. Di nga alam, manubela niya, wala nang... <laughs> <laughs> Ayun lang. Wala hindi ah, na nakaliko. Diretso na. Ayun ba? <laughs> Ay, grabe. Tuntua, oh. Master, oh. Nasaktan na yung tao. Tuntua ka pa. Grabe ka. Biglaan, eh. Gulat nga kami. Bago ba to? Oo, bago. Tutubigin na to. Mura lang naman ng pairings nito. Pala hindi nag-ano, mga master. mga tinatanong ko panina. PWD nga, mga master. Pipe, hindi siya makapagsalita. Awa naman. Yung ganon, yun yung sinasabi kong mga disgrasya na hindi naman talaga ano. Talagang natural, literal, na disgrasya mga master kasi ano eh. hindi niya kabisado dito. So okay, hindi naman na nagre-racing AWD Talagang diskrasya lang Dahil nga yung ano na yun Yung kurbada na yun Medyo tricky Kala mo diretso yung palapalikot na yun Pero yung mga nagbabalik-balik dito Yung mga pabalik-balik Yung talaga yung mga kumakalat dito mga racing Ayan no Baliga na dito yung mga ano Wala na yung HPG Mga master so, na yung mga racing dito Dito na sila ulit Ayan yung makulit Ayan yung makulit, oh, yung makulit. Yun yung inaabot yun. ah, nila oh, ngayon Asa na ngayon? Ha? Umabot doon? Oo oh. Ayan yung makulit Ayan umiga pa Oo oh. oh. Tasi na Tasi Inaabot pulis siya Dito, Oo. dito yung pulis isa Ayan yung pulis Hindi e, alam may pulis <laughs> Hmm. Kanina pa yan, pabalik-balik. Oo. Oh. O oh, di nakuha niya na yung premium niya. Oh, ayan, yung motor niya, oh, nandiyan sa kilid. Aray. Pinaray. Abnormal eh, no? Abnormal nga. May, may, mukhang may tama yung utak niyan eh. Alam niya na may pulis na gaganon pa. Gaganon pa, alam niya may pulis. Ganito pa oh. Oo. Wala ang rehistro Puta So yung mga master Yung kaninang makulit na ano Yung makulit kanina na naka Tawag nito Naka Team ko Super 8150 Ayun nahuli na ng ano HPG Ang kulit kasi nun eh Hinarang na pala ano Hinarang na pala Hindi pa rin tumino Ayun huli siya wala pa lang ano, rehistro yung motor. Ada ah, na pumunta. <laughs> <laughs> malis na, malis na, malis na. <laughs> Nag-i-rehistro pa siya lamay daw. <laughs> Ay, ganun, ganun, ganun siya dito. <laughs> Ay, namatayan, tamay namatayan sila dito sa dito, pare sa kitchen siya dito. Ano mang tutugin niya po? Sige, bumangkin ka. <laughs> oh, so, ayan. Yeah. Nadali sila ngayon ng HPG Ang kulit eh No side mirror No side mirror Ano lang plano na Lumipat ah, ang mga kamote sa DC Oh Ah oh, sigurado so, uh. Oh yan mga master Ah, uh, sa kabila. Punta DC, wala na rito ano. Merong highway patrol. Ayan, dito nga sila oh, balik-balik oh. Ayos. Ah, grabe oh. Ako po. Hindi pa palakpakan na yan galing. Ang galing, <laughs> Sige, palakpakan nyo para ano Sakit nun ha ah. Ay mga master Ito Kunti na lang, palakpakan na ah, Yan lang talaga ang inaabangan nila yung semplang dito Totoo yung mga nagko-comment sa akin Sabi sa akin Hmm, kaya naman kayo nandiyan, inaabangan yung semplang eh Totoo yun, kasi nga may mga naglalaro Ayun, alam na no? Alam na may si simplang kasi may naglalaro sa restaurant na, di ba? naglalaro sila sa racetrack may, na, may nagsisimplang oh. o dito pa kaya sa public road pero ah, kaya ito, normal na may nadadamay dito oh yun kaya na ha? public road to eh ginagawa nila ng racetrack oh yan gagahin ito ayun o no? o alam mo alam mo may pinaglalaban eh no Malabong sumimplang yan ano bakit nakatayo yung motor gusto mong magkamali eh. siya gusto ito ah, babalik balik kasi nagalit yung ano nagalitan siya eh Ayaw talaga tumigil Miguel. Ano 'to? Isa. Tara. Sundan natin niya si Kaligid. <laughs> ah grabe mga master nakakatawa yung nangyari nagpulasan yung mga rider dahil mayroong HPG Nawala lahat ng ano dun eh Yung rider yung mga naglalaro eh Dito sa ano ngayon Dito sa Tawag nito Dito sa Manukan may sumemp na big bike Naglalaro din So ayan mga master Ang ganap ngayong araw na ito Talagang ang daming naging ganap ngayong araw na ito dito sa Marilake. Dito naman sila ngayon naglala naglalaro sa ano sa sa ano manuka no dito naman sila ngayon. <laughs> so, akit muna kami sa taas kasi kakain muna kami. Grabe na, sobrang gutom ko na mga master. Kakaabang ng mga semplang doon. Ha ha ha